Nilinaw ni Governor Pamela Baricuatro na hindi nakikipagkompetensya ang pamahalaang panlalawigan sa mga local government units kaugnay ng kanilang mga aktibidades para sa relief and rehabilitation kasunod ng 6.9 magnitude na lindol na tumama sa hilagang bahagi ng Cebu noong Setyembre 30, 2025. Ipinaliwanag ng gobernador na ang tunay na prioridad ay ang paglingkuran ang mamamayan ng may malasakit, pagkakaisa at determinasyon. Hinikayat din niya ang publiko na iwasan ang politika at tanggalin at sa halip ay magtulungan sa mga hakbang sa pagbangon ng komunidad, lalo na para sa mga nawalan ng tirahan, kabuhayan at pag-asa. Nagpahayag din ang pamahalaang panlalawigan ng kahandaang makinig sa mga komento, mungkahi ng publiko, subalit hiniling na ang mga ito ay ipahayag sa maayos at responsableng paraan. Samantala, kasalukuyang isinasagawa ng Office of Civil Defense Region 7 ang final assessment kaugnay ng epekto ng nasabing lindol. Ito ay kinumpirma ni OCD 7 Regional Director Joel Erestain sa panayam ng Bombo Radyo Cebu News Team. Ayon sa kanya, sa kabila ng mga hamon dulot ng napapatuloy na aftershocks, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operasyon upang masuri ang aktwal na sitwasyon sa mga apektadong lugar. Dagdag pa ni Erestain, ang mga personnel mula sa iba't ibang national agencies ay na-deploy sa kani-kanilang operational jurisdictions upang mas maunawaan ang pangangailangan ng mga residente at agarang makapaghatid ng tulong. Isa sa mga pangunahing prioridad sa kasalukuyan ay ang pagtatayo ng mga pansamantalang tirahan para sa mga nawalan ng bahay habang unti-unting bumabangon ang mga komunidad.
Huwag po kayong mag-alala, ang gobyerno po ay nandito para tumulong at sama-sama po tayo dito. No? Hindi natin pinapabayaan po ang pangangailangan po ng ating mga mamamayan. Patuloy pa rin po ang pagbibigay natin ng tulong.
Mula rito sa lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Nathaniel Sandoval and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!